Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Nasa radar nga ba siya? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang radar tayo ngayon sa mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. So kanina nga ay rumampa ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines dito sa kanilang sponsors na Crystal Gel Life, na kung saan naman ay talaga nakita natin isa-isa rumampa ang kandidata. And then, of course, nandoon sila Mama J, syempre yung mga member ng Miss Universe Philippines, at saka syempre yung mismong owner ng Crystal Gel Life. So, nakakatuwa kasi first time kong nakita at isa-isa yung mga kandidata ng ganong kaliwanag <laughs> yung ilaw at talagang kitang-kita mo talaga yung beauty na meron sila. Kung sino nga ba talaga yung, alam mo yun, yung may ano tawag dito, charm na tinatawag. And then, of course, lagi kong iniisip, kasi syempre tayong lahat ay meron tayong mga, ay nako, ito gusto ko to, ito magaling to, ito palong-palo to. So, sa mata natin, winner yon. Pero syempre, hindi ko lang kinoconsider kung ano ang gusto ng mga ibang taong naririnig ko at kung ano yung nakikita ko. Kinoconsider ko lagi kapag tumitingin ako sa isang competition, syempre, kung ito ba ay nagugustuhan mismo ng organization. Syempre, napaka-importante dyan na gusto nila yung galawan ng kandidata. And then ako, naniniwala ako lagi na sila Mama J, lalo na si Mama Jonas, na talagang alam na alam niya kung sino ang may tindig, sino ang alam ang gusto niyang ipadala sa Miss Universe. So, yun. So, sa sobrang tagal niya nang nagtitrain, syempre isang tingin niya lang sa babae talagang alam niya na kung pwede to o hindi. So, yon. Kasi na-remember ko dati yung nagkita kami dito sa Thailand. So, nagulat nga siya. Sabi niya, oh, nandito ka na pala. So, nagkatsikahan kami noon.
Sabi niya sa akin, sabi niya, sige nga, mamili ka nga ng babae na mga rarampa dyan, tingnan ko nga kung magaling kang pumisel, sabi niya sa akin. And then, ayun nga, yung time na nagsasalita ako sa harapan niya, hindi pa ako vlogger noon, sabi niya sa akin, may mata ka, <laughs> sabi ganon. Pwede daw akong pumili na ng mga babae dito sa Thailand na mag-train daw ako para ilaban daw sa Miss Universe Thailand. Sabi ko naman ako, malabo yan kasi parang feeling ko malaking budget ang kailangan dyan. And then, ayun, sabi niya sa akin, hindi ko makakalimutan yung sinabi niya, dapat sa tingin mo pa lang dyan sa babae, kahit hindi siya nagsasalita, ang unang-unang mong hahanapin sa kanya kung may wow ba siya. And then, yung charisma. So, napaka-importante yung may charisma siya. Charming ang smile, charming ang mga mata. So, yun. So, yun yung gusto niya lagi na pag tumitingin talaga siya sa isang babae. And then, isa sa mga pinag-usapan namin na hindi ko makakalimutan ay si Paweensuda Drouin. Yes! Kasi yung nakita namin si Paweensuda, talagang yung dumaan si Paweensuda sa harapan namin, sabi niya, ang perfect na kandidata na si Paweensuda. Kaya netong makarating sa dulo sa competition ng Miss Universe. Pero syempre sabi niya sa akin, depende na lang niya sa com skills kung magaling ba ang com skills niya. But ang importante ay kaya niyang tumungtong sa dulo ng competition. So, yon. So, in fairness naman, tama naman yung pinag-usapan namin kasi kung babalik kami noon, tapos nakita namin yung future, ayun. So, nailaban naman si Paweensuda sa Miss Universe, di ba? And then, naka-top 5 siya. So, sabi ko nga, okay. So, yon. So, kaya kanina, habang nanonood ako dito sa Crystal Gel, talagang nakatutok ako kay Mama J. So, sabi ko, sino kaya ang radar niya? Sino kaya ang nakikita niya? And then, syempre, madali mo yung mahuhuli. Lalo na kung kilala mo siya, alam mo kung sino ang tinitignan niya at hindi. Sino yung nararamdaman mo na radar niya. So, yon. So, kung kilala mo si Mama J, so madali mo malalaman sa kanya kung ito ang babae na nagugustuhan niya o hindi. Pero syempre, hindi ko naman siya nakakausap ngayon. Hayaan nyo, isa sa mga araw na to makikipagtsikahan ako, kukontakin ko siya ng bonggang-bongga. Charot! So, yun. So, syempre, as long as possible, yun yung mga bagay na iniiwasan ko. Yung ko-connect ka para lang alamin mo kung sino nga ba yung nakikita mong bongga, malakas, di ba? So, ayoko nun. Mas maganda yung kinikilatis ko din. Yung kinikilatis ko, tapos tatama ako doon. Ayun yung mas masarap yung feeling, di ba? Kasi parang feeling mo, natututo ka talagang tumingin, natututo kang magbalanse, nakikita mo Sa isang tingin pa lang, syempre malay mo in the future, biglang magpadala din ako ng kandidata na ilalaban natin sa national pageant o kung saan man, di ba? Hindi natin alam, hindi natin masasabi. Basta ngayon nandoon lang ako sa gusto ko muna maging vlogger ng bonggang-bongga. Charot! And then, syempre, doon sa mga rumampa, to be honest, ang mga nag-shine para sa mga mata ko, at ito ang aking mga radar dito sa, ano, sa rampa nila dito sa Crystal Gel Life. So, para sa akin, syempre, standing sino ba? Si Bulacan. Si Bulacan talaga yung dumaan siya. Ay, nako, gusto ko yung charm na meron siya kasi, alam mo yon, ang ganda ng styling, ganda ng hair, ang ganda ng smile, ang ganda ng, ayun, alam mo, very pageant girl na ang makikita mo sa kanya talagang may landi. Tapos, ang ganda ng mga pitik. So, sabi ko, ay, okay itong babaeng to. So, feeling ko, radar ko siya na makakapasok to sa semifinal. So, tignan natin. And then, of course, syempre si Bacoor, hindi naman mawawala si Bacoor sa eksena. Alam naman natin na si Bacoor na talaga namang rumarampa to ng bonggang-bongga. At ano na yan, given na nandiyan yan, 100%. And then, napansin ko din yung styling ni Cabanatuan. Si Cabanatuan, ang ganda ng mukha, ang charm-charm. And then, yung gusto ko yung suot niya, gusto ko kung paano siya gumalaw, very, ano, talagang, ano, magnetic kasi may mga smile siya. Kaya lang nagmamadali siya lagi. Dapat medyo binibigay niya yung moment. So, importante kasi sa kandidata na marunong ka magbigay ng moment, di ba? And then, of course, si Baguio. Si Baguio, alam naman natin na talagang ume-eksena to ng bonggang-bongga. And then, talagang masasabi ko, isa siya sa mga nag-shine kanina. At saka, syempre, si Cainta. Si Cainta, alam mo yun, yung hindi naman siya laban na laban kanina, pero ramdam mo yung presensya niya habang naglalakad siya, habang nakapost siya. So, naka-smile lang siya, masaya ang nakikita mo kay Cainta. Pero syempre, Cainta, kailangan mong gumalaw-galaw, lalo na kapag malapit na yung competition. And then, of course, si Cebu. Si Cebu, ang flawless. Parang sabi ko nga kanina, si Cebu hindi masyadong maingay, tahimik lang, pero parang feeling ko malayo yung mararating neto ni Cebu. Silent killer, promise. And then, of course, si Iloilo. Si Iloilo, very powerful yung mga galawan niya kanina. In fairness sa kanya, ramdam mo yung tense ng kanyang mga muscle, yung kanyang mga posing. And then, nakakatawa kasi she keeps smiling. So, napaka-importante nun. Good job, Iloilo. And then, of course, si Laguna. Actually, si Laguna, very common. Yung, alam mo yung mga lumalaban sa pageant na parang sabi mo, ah, ganito yung galawan, very rehearsed. Pero, yung ganda na pag-uusapan natin, talagang maganda naman talaga. Wala akong masabi sa beauty. Kaya lang nararamdaman ko lang kanina sa kanya, yung parang, ano, yung rehearse yung datingan. <laughs> Sana medyo natural lang. Tapos, alam mo yun, yung Plakado naman siya in fairness. Plakado yung styling, plakado, lahat. But ayun nga, so medyo ramdam mo lang sa kanya na, okay, aral. But tingnan natin in the future kasi isa siya sa mga nakikita ko, ah. Kaya nga sinasabi ko, radar ko. So, nasa radar ko siya. And then, ayun, tingnan natin si Manila. Si Manila, to be honest, kung titignan mo, parang matured yung itsura niya, di ba? Pero kapag tinitigan mo talaga siya ng bonggang-bongga, makikita mo yung beauty. Ando doon. So, in fairness sa kanya. And then, isa din sa mga napansin ko din si Talisay, si Cebu, di ba? Talisay. Alam mo, maganda talaga siya. Ang liwanag ng ilaw kanina, pero lumutang talaga yung beauty neto ni Talisay. So, silang dalawa ni Manila, isa yan sa mga nakikita ko na, oy, pwede. And then, of course, si Pampanga. Actually, si Pampanga, ramdam mo lang yung kaba kasi parang ang bilis niya. Yung alam mo yun, yung parang hindi naman siya takaw eksena, pero hindi niya binibigyan ng moment yung sarili niya para mapakita niya pa lalo yung ganda na meron siya, yung galing na caliber. So, nagmamadali. Alam ko na may mga limit lang, pero dapat habang naglalakad ka, kinukuha mo kagad yung momento. Lalo na kung portion mo to kasi parang ito yung moment kasi na pwede kang mag-shine. Ito yung moment kasi na dapat nag-shine ka. Dapat ibinibigay mo na yung momentum yon sa kanila para nakikita yung galawan na gusto mong ipakita. So, yon. So, maganda sana kasi ang haba ng mga bias, ang hakbang, ang lalaki ng hakbang niya, ang ganda ng bali ng tuhod. So, in fairness sa kanya. So, sana lang talaga mabigyan niya ng magandang momento yung sarili niya sa mga ganitong eksena. Yung ibig ko sabihin, huwag siya magmamadali. Kasi sa mga ganyang galawan, kita mo kagad na, ay, nasya-shy siya, yung mga ganon. So, mas maganda yung ibibigay mo talaga yung momento mo. Kahit maliit na minuto lang yan, sabihin pa natin na ano, pero kung moment mo to, bigay mo yung momento, di ba? So, yon. And then, of course, si Pasig, in fairness kay Pasig ha, parang feeling ko, isa siya sa mga kakabog ngayong taon na to. Marunong magbigay ng momento, meron siyang ibinibigay na styling, and then, ang ganda, ang ganda ng galaw niya kanina. And then, of course, Quezon Province. Si Quezon Province, consistent, katulad nga ng sinabi ko, hindi na ako na-surprise kanina sa nakita ko. But nakita ko naman na ibinigay niya yung moment. Yung moment na mapicturean siya ng mga press, yung moment na makita yung maganda niyang mukha, in fairness. So, yon. And then, Taguig. Si Taguig din kanina, isa din to sa mga parang sabi ko, oh my God, maganda, maganda yung ibinigay niyang performance, maganda yung ipinakita niyang eksena. So gusto ko, hindi man kabog na kabog, pero nandoon ramdam mo na wow, may ibubuga pala, di ba? So yun yung importante sa mga galawang ganito na para makikita mo na you are brilliant, di ba? So hindi trying hard yung dating. Maganda yung pinakita niyang galawan na andito lang ako, look at me, o di ba? So yun. So actually ito naman yung mga kailangan, na hindi na kailangan umeksena. Kasi alam mo na pag tinignan mo pa lang sila, may eksena na. Ganon! So yung alam mo yun, yung hindi nila kailangan kumabog ng bonggang-bongga, hindi nila kailangan magpo-post, yung mag-ano dyan, magpapansin kasi yung alam mong papansinin naman sila, di ba? Kasi nga meron nga silang tinatawag na sash factor or meron silang name. So, yon. And then, of course, si Southern California. To be honest ako ha, mas parang nagustuhan ko yung galawan niya kanina, o di ba bago nyo narinig sa akin sa Southern California. And then feeling ko nasa radar siya ng competition na to. At nakikita ko na malayo yung mararating niya dito. Kasi mas bongga ang ipinapakita niyang momento, mas bongga yung eksena niya. Actually, sa Northern California, maganda eh, at makuda. So, gusto siya ng tao. Pero, I think kung sino yung talagang best moment, yung nagbibigay ng best moment at yung, alam mo yun, yung kumakabog, I think si Southern California more than kay Northern California kasi mas maganda yung ino-offer niyang eksena, di ba? So, tingnan natin, maaga pa naman. But, nasa radar ko siya ngayon. And then, United Kingdom, hindi ako magtataka kung biglang umeksena ang isang United Kingdom sa competition na to kasi, to be honest, pasok siya sa radar talaga. So, yon. And then, of course, si Zambales. Si Zambales na nakaka-amaze ang bewang. And then, nakaka-amaze kasi nagpapakita din siya ng magandang momento. At talagang ibinigay niya yung moment niya kanina na parang hindi ko palalagpasin to. So, ayun yung importante kasi, di ba, sa bawat galawan ng mga kandidata, napaka-importante na ibibigay mo yung momento mo kahit maliit lang yung minuto mo na maramdaman nila na you are there, <laughs> di ba? So, yun. Pero marami namang umeksena at kumabog kanina. Kaya lang, ayun naman, effort na effort talaga sila. Ramdam mo talaga na nag-e-effort talaga sila para mapansin. Anyway, at the end of the story, syempre, napaka-importante dito na malaman natin kung sino nga ba yung nagugustuhan ng organization mismo, hindi yung nagugustuhan ng tao. Kasi ang organization mismo ang pipili kung sino ang gusto nilang manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, Dapat maramdaman natin yon. So, <laughs> yon. Anyway, so congratulations sa lahat ng kandidata na rumampa kanina sa Crystal Gel Life. And then, I think ang mga napili nila dito, syempre, yung kayang mag-promote ng kanilang produkto. Pero ang isa sa mga parang feeling ko ha, panalo sa eksenang to, yung ibig ko sabihin, yung I think, yung mananalo sa Crystal Gel Life, parang feeling ko, si Miss Cebu. So, yon. Si Cebu kasi, flawless, tapos maganda yung ino-offer na beauty, and then makinis, tapos, alam mo yon, yung pwede siya mag-endorse talaga ng mga produkto. So, yon. So, kumbaga, pag siya ang naging endorsement neto or siya yung nakuha para mag, ano, ng sponsor, I think siya yung, ano, yung kaya niyang dalhin kasi parang kapani-paniwala sa ganda, sa kinis ng kutis, di ba? So, yon. I think ha, siya yung mapipili dyan. And then, I think, si United Kingdom, isa din to sa mga pwede, di ba? Lagi yan tatlo, pwede mag-runners up. At saka, sino pa ba? I think si Baguio, pwede din. So, malaman natin yan. Basta ako ang parang nakita ko dito kanina na I think ang napili nila dito ay si, syempre, si Cebu. So, yun. So, abangan natin kung siya yung bibigyan ng special award. So, wala naman tayong, ano, kumbaga parang nagigess, ginigess lang naman natin. Kumbaga, nagbabaka sakali tayo na tama yung ating napili. So, yun. So, abangan natin nga in the future. Ayun. So, sila yung mga parang feeling kong radar and then pasok sa banga. And then, ayun, antabayanan natin yung galawan ng mga kandidatang to. So, nilista ko nga para obserbahan na natin sila ng bonggang-bongga. So, yun guys. Syempre, maraming maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Sino nga ba ang nakikita ng ninyo na radar ngayon dito sa Miss Universe Philippines candidates for 2024? At sino naman ang sayo? So, comment below, syempre, para malaman ko kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. And then of course, pa-like na lang po yung video natin. Always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam!